So mao din ni karon ang itsura sa amoang backyard namo. So kung asa mi dapit nag buhi og baboy. So mao ni ang itsura sa amoang pinubre nga kulungan sa baboy. So amo lang ning gi ingon ani lang sa kay nagsugod pa man mi. So wala pa mi nagpadako. Wala pa mi naggasto kayo kay gasugod pa man mi. So diri na mo kahimo lang kog gamay nga kulungan sa mga baktin, mga biik para ma-separate sila sa inahan. So dara ang mga baktin. Salamat kay sa Ginoo nga gihatagan ko niya og opportunity nga makabuhi og baktin. So nagpanggutom na sila, kato kadidiho na sila sa inahan. So mao ni ang ilahang inahan. So mao ni ang salog nila, pambutangan namo una sa saging. So ato ang i paduol sa iyang inahan ang mga biik para mututoy na sila. So dara. Tutoy na sila, guys. Gipanggutom na sila, gipanggutom. Gutom na, gipanggutom. Oh, guys na manutoy, guys, oh. Tara. So, kay pagsugod na to sa aning pagbuhi og baboy. So, ani sila ang amo ang mga baktin. So, panggutom na sila. Ano. So, daghan salamat sa paglantaw o unta suportahan ninyo ang kaning ako nga video para ma-encourage pa ko nga mo himo sa mga video. Salamat kayo ug pwede mo maka-comment unsay angay nako buhaton kay gasugod pa ko sa pagbuhi baboy. Sa mga expert na dira, pwede mo mo-comment sa comment section kung unsay mga proseso sa pagpabuhi og baboy. Salamat, guys. God bless.